Hi po guys, magandang umaga po sa atin. A great day today kasi yung panahon natin ngayon is umuulan. Maaga kaming namahaw at nag-coffee sa aking asawa. Ako din is pupunta ako sa bukid kasi magpo-foliar ako ngayon sa aking mga dragon fruit, at pag after natin doon is mangita tayo fruits kasi madami tayo mga order. Kaya bago tayo mag-intro is paki-like, paki-subscribe sa aking YouTube channel. Kaya coffee time muna kami bago kami mag work work, kumbaga pa kung ano ang bubuhatin ngayon umaga. Kaya ako is pupunta ako sa bukid is magpo-foliar. Paki-like, paki-share this video guys. Coffee time. Tara! Yan po guys, punta na po tayo sa ating mga kadragunan kasi ifo-foliar natin yung mga dragon fruit natin ngayon para marami pang bunga na ibibigay. Tara guys, samahan niyo ako. Yan po guys, nag-withdraw muna ako sa GCash kasi may bibilhin ako ngayon ng mga fruits, kaya it's time to kupra time ngayon guys. Kaya chill-chill lang tayo. Yan po guys, and after dana guys, nakarating na rin ako sa bukid. Kaya unang-una ko is binahugan ko muna yung mga iro kasi may bahog po na marami. Kaya pinakain ko muna yung aso. Kaya chill-chill lang tayo guys sa pagba-vlog. Kaya nilalaban lang natin yan guys. Yan po guys, what's up? Good morning. A great day today kasi magpo-foliar po tayo sa ating mga kadragunan kasi need na po natin sila polyaran para more pa nga mga bunga nga ibibigay sa ating mga dragon fruit. Yung mga dragon fruit natin ngayon is walang harvest because kumbaga pa marami po siyang coming na harvestin natin from July 30 or primerong entrada sa August is ma-harvest na natin ito. Kaya samahan niyo ako guys mag foliar nito guys at mag-mix pala ng foliar kasi ito po yung ginagamit natin at nakapaparami. Yan po. Mix po tayo guys.
Mag-mix po tayo ng foliar. Ito po yung foliar natin na hindi po siya synthetic. Kumbaga pa organic talaga ito. Kaya imimix na natin. Padulkol. Yan po. Kailangan talaga natin siyang i-mix. Yung mga dragon fruit natin ngayon, madami po akong order kaso wala talagang harvest ngayon sa ibang farm, guys. Nakasalagma lang to sa akin na nakaharvest ako. Pero actually wala talagang harvest ngayon. Wala talaga. Kaya minimikos-mikos na natin to para magkaroon siya ng, para pulyaran natin mamaya yung mga dragon fruit natin para magkaroon ng bunga. Hindi po ako gagamit ng kwan, guys, hindi po ako gagamit ng synthetic para ipulyar. Kailangan lang talaga organic. I-ferment po natin ito ng 6 hours, pwede na siya idilig sa mga halaman natin, yung mga pananim natin. Kaya chillax-chillax lang tayo dyan. Yan po guys. Didilig natin to mamaya sa hapon. Yung si Uncle na lang po ang magdidilig kasi after Danny is meron pa akong kukunin ng mga prutas. Siya na lang ang bibilinan ko para idilig niya ito sa mga dragon fruit. Ako lang ang nag-mix guys. Yan po guys. Tuloy-tuloy lang po tayo kasi i-update natin yung mga dragon fruit natin na malapit na mahihinog. Yan po.
Iyan po guys, yung mga dragon fruit natin guys is maha-harvest po ito sa July 30 or pag-entrada sa August guys is maha-harvest na natin ito. Yung mga dragon fruit natin ngayon guys is wala talagang harvest guys. Tinatiyagaan ta na lang para kumbaga pa magkaroon ng marami pang mga bunga guys. Kaya pinupulyaran ko siya ngayon para dumami pa yung mga bunga. Kaya salamat sa inyong paglantaw guys. Paki-like naman dyan at paki-subscribe sa aking YouTube channel. Yan po guys yung mga dragon fruit natin. Yan po, marami marami po tayong haharvestin ngayong July. Kasi kumbaga pa mabilis lang po ito lumalaki yung mga dragon fruit natin. Kaya keep on uploading lang po tayo sa pag-YouTube guys. Kaya thank you for watching and more power. God bless po sa inyo. Salamat, salamat sa inyong paglantaw.